Naisip mo ba kung paano ganap na mababago ng ilang mga salita ang kurso ng ating buhay? Minsan ang lahat ay tila maayos, maayos ang gawain, nagkakaisa ang pamilya, napapanahon ang kalusugan at walang malubhang problema sa paningin. Ngunit ipahayag lamang ang ilang mga tila hindi nakakapinsalang mga parirala upang bigla itong magsimulang gumuho. Hindi ko pinag-uusapan ito bilang isang pilosopo o isang dalubhasa sa sikolohiya, ngunit bilang isang tao na nabuhay ang mga sitwasyong ito at lumaki sa isang kultura kung saan ang mga salita ay nagdadala ng halos hindi magandang timbang. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong isang kasabihan, ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng wika. At hindi lamang ito isang magandang talinghaga, ito ay isang katotohanan na napatunayan para sa mga henerasyon, para sa mga kwento ng libu-libong mga tao sa paglipas ng panahon. Nangyari ba ito sa iyo? Sinabi mo ang isang bagay tulad ng king ngayon ay hindi mas masahol at sa ilang araw ang sitwasyon ay naging mas komplikado. O kaya, puno ng kagalakan, ipinahayag mo, lahat ay perpekto kahit na labis. At sa lalong madaling panahon pagkatapos ng isang bagay na nagkamali, na parang narinig ng universo at nagpasya na subukan ang kanyang swerte. Sasabihin ng ilan na ito ay nagkataon lamang. Ngunit paano ipaliwanag ang napakaraming coincidences ng sunod-sunod? Nasaksihan ko mismo ang dosenang beses na ito. Nakita ko ang mga tao na, sa kanilang sariling mga salita, sinira ang kanilang itinayo ng labis na pagsisikap sa mga nakaraang taon. At nakita ko rin ang mga nakakaalam kung paano ikulong sa mga tamang oras, na nahihirapan ng mas kaunti, na parang protektado sila ng mundo. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang isang mahalagang kaalaman, ang mga salitang gumagana tulad ng isang masamang mata. Ang mga ito ay walang mga parirala, ang mga ito ay mga ekspresyon na, kapag sinabi, ay maaaring maakit ang mga kasawian. Ngunit huwag isipin na ito ay pamahiin o mahika. Ito ay totoo na maaaring maipaliwanag ng sikolohiya, tradisyon at karanasan sa buhay. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang mga mapanganib na salitang ito, sapagkat mayroon silang sobrang lakas, at lalo na kung paano palitan ang mga ito upang ang iyong mga salita ay gumagana sa iyong pabor, hindi laban sa iyo. Una sa lahat, gayon paman, hayaan akong magtanong ng isang katanungan, naisip mo ba kung bakit, sa kulturang Hudyo, pangkaraniwan bang sabihin na I, T, E, O, T, F, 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 upang iwaksi ang masamang mata? Bakit ginawa ng mga lolo't lola ang kilos ng I, P, kapag may ipinagmamalaki ng labis o ipinagdiwang ang isang bagay na may maraming euphoria? Bakit may ugali na hindi pinag-uusapan ang mga magagandang bagay bago mangyari ito?
Hindi ito nagkataon. Ito ay isang sinaunang karunungan na nagtuturo, ang mga salita ay maaaring pukawin ang mga puwersa na pinakamahusay na umalis sa tulog. Kung hindi mo alam ang panuntunang ito, panganib mong maakit ang mga hindi kinakailangang problema sa iyong sarili. Hinihiling ko sa iyo na sundin hanggang sa huli, hindi dahil nais kong mapanatili ang iyong pansin, ngunit dahil ang mga salitang ito ay may tunay na kapangyarihan upang mabago ang iyong buhay. Isipin malaman kung anong mga pangungusap na inuulit mo araw-araw nang hindi napagtanto ito at, kasama nito, isasara ang mga pintuan sa kaligayahan. Ngayon isipin ang pagpapalit ng mga pariralang ito sa iba at nakikita ang buhay na nagsisimulang ngumiti sa iyo. Ito ay maaaring parang diwata, ngunit ito ay isang millennial na karunungan na nasubok sa pamamagitan ng oras. At ngayon ibabahagi ko sa iyo ang kaalamang ito. Kung pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga salitang gumagana tulad ng isang masamang mata, marami ang nag-iisip ito ay hangal. Ang mga salita ay tunog lamang, walang kahulugan ng mga titik. Ngunit hindi ito masyadong. Ang isang salita ay tulad ng isang binhi, ikaw ang halaman at nagbubunga ito. Kung ang binhi ay masama, ang mga prutas ay magiging mapait. Sa tradisyon ng mga Hudyo, sinasabing ang bawat salita ay lumilikha ng isang anghel. Sinabi niya na isang bagay na mabuti at isang anghel ng kabutihan ay dumating upang kumilos sa kanyang buhay. Magsalita ng isang bagay na hindi maganda at binigyan ka ng isang anghel ng pagkawasak. Ngayon isipin kung ilan sa mga anghel na inilabas namin araw-araw nang hindi man ito napagtanto. Ano ang mga mapanganib na salitang dapat nating iwasan? Ang una ay, para sa akin, ang lahat ay napakabuti. Sa unang sulyap, tila isang ekspresyon lamang ng kagalakan, ngunit sa mga salitang ito ay may isang hamon, isang provocation. Para bang sasabihin mo sa mundo, halika, subukang sirain ang aking kaligayahan. At ang buhay ay madalas na tumatanggap ng hamon. Alam ko ang isang kaso ng isang kaibigan na, pagkatapos bumili ng kanyang apartment, ay nagtipon ng kanyang mga kaibigan at sinabing, ngayon ang lahat ay perpekto. Walang masamang mangyari. Makalipas ang isang buwan, ang mga problema ay lumitaw sa dokumentasyon ng bahay, at kailangan niyang gumastos ng oras at pera upang malutas ang lahat. Ang apartment ay nanatili sa kanya, ngunit nawala ang katahimikan. Maaari kong sabihin kung hindi man, salamat sa Diyos, sa wakas ay mayroon akong bahay. Naway magdala ito ng magagandang bagay. At nawa ang lahat ay magpatuloy tulad nito sa kapayapaan. Nararamdaman mo ba ang pagkakaiba? Ang pangalawang mapanganib na parirala ay walang paraan upang lumala. Ilang beses na nating narinig ang Vic.
At kung gaano karaming beses, sa lalong madaling panahon pagkatapos, ang sitwasyon ay talagang lumala, na para bang nais ng buhay na patunayan kung hindi man. Ang isang kakilala sa akin, matapos mawala ang kanyang trabaho at dumadaan sa mga problema sa kalusugan, nakaupo sa pintuan ng gusali at sinabi, "Ngayon ay walang paraan upang lumala." Makalipas ang isang linggo, binaha ng mga kapitbahay ang kanilang apartment. Ito ay hindi sa pamamagitan ng kasamaan ng sinuman, simpleng mga pangyayari na nakahanay sa kanilang sarili, ngunit ang kanilang mga salita ay tila nagbibigay daan para sa isa pang problema. Ang pangatlong pangungusap, marahil ang pinakamapanirang, ay, "Nabigo ako t.o.t. hindi ako makakakuha ng anuman." Kapag sinabi mo iyon, tulad ng pag-sign ng isang kontrata sa buhay, sumasang-ayon ako na maging isang talo, at tugon ng buhay, kaya tapos na. Nakita ko ang mga taong may talento, na may mahusay na mga pagkakataon, na nagwawasak na nag-uulit, "Hindi ako nagbibigay ng anuman, ang aking mga kamay ay mantikilya." At kamangha, mangha, ang lahat sa kanilang buhay ay dumating upang kumpirmahin ang mga salitang ito. Ngunit maaaring iba ito, hindi ko pa alam, ngunit natututo ako, mahirap ito, ngunit lalampas ako. Ang mga pariralang ito ay nakabukas ng ganap na mga bagong landas. Ano ang gagawin kung gayon? Hindi natin makontrol ang lahat sa buhay, ngunit maaari nating kontrolin ang sinasabi natin. Ang panuntunan ay simple, huwag kailanman ayusin ang negatibo sa mga salita. Sa halip na sabihin, "Walang mas masahol pa," sabi niya, "Mahirap, ngunit nagpapasalamat ako na lumampas. Nagtitiwala ako sa hinaharap ay magiging mas mahusay." Sa halip na ako ay isang nabigo, sabi niya, "Lumalaki ako, pinapalakas ang aking sarili." Sa halip na lahat ay napakahusay, sabi niya, "Salamat sa Diyos sa sandaling iyon. Naway dumami siya sa mga pagpapala." Ang mga salitang ito ay kumikilos tulad ng isang kalasag, huwag maging sanhi ng swerte, ngunit nakakaakit ng proteksyon. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong isang kagiliw, giliw na kaugalian, huwag kailanman pag-usapan ang mga magagandang bagay bago mangyari ito. Halimbawa, walang pagbubuntis ang nagkomento sa mga unang buwan. Bakit? Sapagkat ang salita ay isang paanyaya. Nagsasalita ka, at tulad ng pagbubukas ng isang pintuan. Kung may nakikinig at nag-iisip ng masama, maaari na itong maimpluwensyahan. Ang parehong napupunta para sa mga plano. Narinig mo ba ang sinasabi na, huwag mabibilang ang iyong mga plano hanggang sa natanto? Ito ay nagmula sa parehong karunungan.
Ang salitang hindi lamang ito maakit ang masamang mata, ngunit upang mapahina ang enerhiya na kinakailangan para mangyari ang mga bagay. Sa makatuwid, palaging sinabi ng mga Hudyo, salamat sa Diyos, kaya, para sa kabutihan. Ang formula na ito ay tulad ng isang selyo ng proteksyon sa mga salita. Noong ako ay mas bata, ako mismo ay nagkamali sa aking pinag-uusapan. Sinabi niya, natuwa, hindi ako maswerteng, wala akong nagsisilbi kahit ano. At kakaiba, iyon mismo ang nangyari hanggang sa sinabi sa akin ng isang matalinong rabbish, hinuhukay mo ang iyong sariling libingan gamit ang iyong dila. Tumigil sa pagmumura sa iyong sarili at magsimulang pagpalain ang iyong sarili. At binago nito ang lahat. Ito ay tulad ng isang suntok sa ulo. Sinimulan kong panoorin ang aking mga salita ng maingat. Kapag napunta ang mga bagay, sinabi ko, ito ay isang pagsubok, itinuturo ito sa akin. Kapag maayos ang lahat, sinabi ko, salamat sa Diyos, upang magpatuloy. Simula noon, maraming nagbago. Hindi dahil sa isang himala ang nangyari, ngunit dahil tumigil ako sa pagbubukas ng mga pintuan sa kasamaan gamit ang aking sariling bibig. At ngayon nais kong maunawaan mo ang mga mahahalagang, ang mga salita ay hindi laruan. Sila ay sumisira o bumuo. At kung ano ang ulitin mo araw-araw ay magiging iyong katotohanan. Ay, recap natin ang lahat ng napag-usapan natin. Ang mga salita ay may tunay na kapangyarihan. Maaari silang maging tulad ng isang kalasag na nagpoprotekta sa atin mula sa kahirapan o bilang isang sundang na hinukay natin sa ating buhay. Ang bawat salitang binibigkas natin ay isang binhi na itinatanim namin. Kung mas inuulit natin ito, mas malakas ang halaman na ipinanganak mula rito. Kung ang salita ay mabuti, magaan, mga pagkakataon at pagpapala na umusbong. Kung ito ay masama, ang mga problema, pagkabigo at kasawian ay lumalaki. At hindi lamang ito isang figura ng wika. Nakita ko ito sa pagsasanay, sa aking buhay at sa buhay ng mga tao sa paligid ko. Nakita ko bilang isang simpleng parirala, dahil ang lahat ay maayos, naging kagalakan sa pagkabalisa at pagkabigo. Nakita ko bilang mga salitang tulad ng ki ako ay walang kaparis ti o i hindi ako maswerteng lumikha ng isang kadena ng mga pagkabigo kung saan mahirap makatakas. At nakita ko kung paano, sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga ekspresyon na ito ng mga positibong pahayag, pasasalamat, pananampalataya sa pinakamahusay, may malay, tao na mga pagpapala, ang buhay ng mga tao ay nagbago ng radikal. Bakit napakahalaga nito? Sapagkat ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga pangyayari, ngunit kung paano tayo gumanti sa kanila ng mga salita, saloobin at kilos. Maaari kang nasa isang mahirap na sitwasyon, ngunit ang tamang salita ay maaaring magbago ng kurso ng mga kaganapan.
Maaaring sa isang sandali ng kagalakan, ngunit ang isang walang pag-iingat na salita ay maaaring masira ito. Sa tradisyon ng mga Hudyo, palaging binibigyang diin ito, hawakan ang dila at entre ang ngipin. Kung nagsasalita ka, ito ay para lamang sa kabutihan, para sa paglaki. Huwag ipahayag ang mga salitang nakakaakit ng kasamaan na bumubuo ng inggit, takot o pagkabalisa. At huwag pag-usapan ang tungkol sa iyong mga plano o tagumpay ng mas maaga. Una, hayaan silang maging materialize, kung gayon, ibahagi. Praktikal na payo. Isa, alamin ang iyong mga salita araw-araw. Magsimula sa maliliit na hakbang. Sa halip na sabihin na hindi ako maswerteng, sabi niya, minsan mahirap, ngunit natututo ako mula sa mga hamon. Dalawa, salamat at pagpalain. Sundin ang bawat positibong kaganapan na may mga salita ng pasasalamat. Salamat sa Diyos, ang kabutihan ay nagpapatuloy. Tatlo, iwasan ang ganap na mga pahayag. Ang mga parirala tulad ng T hindi mas masahol di o T ngayon ay higit na nakakaakit ng negativity. Mas gusto, mahirap ngayon, ngunit lalampas ako at magkasya ang lahat. Apat, huwag sumpain ang iyong sarili o ang iba. Tandaan, ang mga negatibong salita ay bumalik tulad ng isang bumerang. 5. Gumamit ng mga positibong pahayag. Balangkas ang lahat sa mga tuntunin ng mga posibilidad, natututo ako, lumalaki ako, lumalakas ako. Ang mga salitang ito ay humuhubog sa katotohanan. Ang aking personal na karanasan. Ako mismo ay nagsimula na puno ng mga pagkakamali. Sa kabataan, inulit niya ang mga salita na sumira sa aking mga pagkakataon. Nagreklamo siya ng swerte, sinabi, hindi ako nasisiyahan, hindi ko ito gagawin. At nakumpirma ng buhay ang bawat salita. Ang lahat ay nangyari ng eksakto tulad ng aking hinulaang sa aking pesimismo. Hanggang sa napagtanto ko, kung nais kong baguhin ang aking buhay, kailangan kong baguhin ang wika. Sinimulan kong pasalamatan ang lahat para sa magagandang bagay at kahit na sa mga paghihirap na itinuro nila sa akin. Nagsimula akong gumamit ng mga salitang inanyayahan ng mabuti, at ang buhay ay nagsimulang magbago ng dahan, dahan ngunit matatag. Ngayon naiintindihan ko na ang lakas ng mga salita ay walang biro. Ito ay isang tool na ginagamit namin araw-araw, madalas nang hindi napagtanto ito. Mga kaibigan, tandaan, ang bawat salita ay isang pagkakataon upang sirain o bumuo, maakit ang kaligayahan o itulak ito palayo, maging maunlad, protektado, at matupad. Kung nasasaktan ka na, ang salita ay maaaring maging kaalyado o kaaway, makagawa ka ng isang malaking hakbang patungo sa isang mas mahusay na buhay. Mag-ingat sa sinabi mo. Hawakan ang iyong dila kung kinakailangan at, higit sa lahat, salamat, pagpalain at mabalangkas ang iyong mga saloobin ng may kabaitan. Gawin itong ugali at ang buhay ay magsisimulang ayusin ang sarili. Kung ang nilalamang ito ay kapaki pakinabang para sa iyo, mag-subscribe sa channel.
Marami pa ring mahalagang karunungan ng mga Hudyo na ibabahagi tungkol sa pera, kalusugan, pamilya, tagumpay at espiritual na paglaki. Ang bawat video ay isang hakbang para sa isang mas mahusay na buhay, upang maunawaan kung paano humuhubog ang mga salita. Tandaan, ang kapangyarihan ay nagsisimula sa isang solong salita. Ngayon kinuha mo ang unang hakbang para sa lakas na ito upang gumana sa iyong pabor, hindi laban sa iyo.